Marami ang nagtatanong kung ano raw ba ang mga nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang mga listahan ng kanyang mga nagawa o accomplishments. Ito ay para sa mga taong naninira sa reputasyon ng ating Pangulo. Oh boy! Narito ang mga nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Kinilala ng mga kaalyadong senador ang mga nagawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang unang 100 days na panunungkulan. Para kay Senate President Juan Miguel Zubiri, nagbubulag-bulagan ang mga nagsasabing wala pang nagagawa ang ating presidente. Oh boy! Tinukoy ni Zubiri ang halos araw-araw na meeting ng Pangulo kasama mga opisyal ng pamahalaan, ang pagkuha ng mahuhusay na miyembro ng gabinete, ang pagkakaroon ng outstanding economic team at state visits nito sa Indonesia, Singapore at Estados Unidos para makapag-imbita ng mga mamumuhunan sa bansa. Tinukoy naman ni Senador Sherwin Gatchalian ang matapang na pag-uumpisa ng Pangulo sa right sizing sa pamahalaan at pagbuo ng mahusay na economic team. Bahagi ng mga unang utos ng Pangulo ay buwagin ang mga opisina at ahensyang may duplicated at overlapping functions tulad ng Presidential Anti-Corruption Commission, Office of the Cabinet Secretary, at ang reorganization ng Presidential Commissions Operations Office. Hindi rin umano pinalagpas ng Pangulo ang mga isyu sa Department of Agriculture, lalo na noong hinayaan nitong gumulong ang imbestigasyon sa controversial na sugar importation. Ganito rin ang sinabi ni Senador Robin Padilla kung saan binanggit din nito ang mahusay na economic team, pag-iimbita ng foreign investors at pagtugon sa pagkain at agrikultura. Umaasa si Padilla na hanggang sa matapos ang 292 days ni Pangulong Bongbong Marcos ay mapanatili ang magandang tungkol nito sa ating bansa. Maglalabas ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ng isang kautusan na magtatakda ng isang taong moratorium para sa pagbabayad sa lupa at interes para hindi mabaon sa utang ang mga benepisyaryo ng agrarian reform. Isinusulong din ni Pangulong Bongbong Marcos ang digitalization sa lahat ng records ng gobyerno. Gusto rin ni Pangulong Bongbong Marcos na ma-access ng mga OFW ang kanilang overseas employment certifications sa kani-kanilang mga cellphone.
Para sa kaalaman ng karamihan, hindi sususpindihin ni Pangulong Bongbong Marcos ang anumang proyektong pang-imprastruktura na nasimulan ng Administrasyong Duterte at nangakong palalawigin ito. Gagawin daw iyan sa pamamagitan ng pagpapatibay ng value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga mamimili. Ayon sa Pangulo, gagawa ang gobyerno ng national network ng farm-to-market roads at bubuhayin ang mga Kadiwa Center kung saan makakabili ng mga produkto sa abot-kayang halaga. Ekonomiya. Inilatag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang target, kabilang ang medium-term macroeconomic ang fiscal objectives o mga programang pang-ekonomiya para maibaba sa single digit ang poverty rate sa 9% sa taong 2028. Ayon sa Pangulo, inaasahang lalago sa 6.5 hanggang 7.5% ang gross domestic product ng bansa. Aniya, maaabot ng bansa ang income middle status sa taong ito. Agrikultura. Sa usaping agrarian reform, maglalabas ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng isang kautusan na magtatakda ng isang taong moratorium para sa pagbabayad sa lupa at interes para hindi mabaon sa utang ang mga benepisyaryo nito. Mahigit 52,000 ektarya ng lupang agrikultural na pagmamay-ari ng mga ahensya ng gobyerno ang ipamimigay sa mga qualified na benepisyaryo. Oh boy, kabilang sa mga ito ay ang mga war veterans, mga naiwang asawa at anak ng mga war veteran, mga retiradong sundalo at pulis, at mga nagtapos sa kursong agriculture na walang lupa. Sining at turismo. Palalakasin naman ang industriya ng turismo sa pamamagitan ng road improvements, mga pagpapaganda ng mga improvements sa mga paliparan para mapadali ang biyahe sa mga tourist spots sa bansa. Ayon sa Pangulo, panahon na para i-welcome ng buong mundo ang enhanced Filipino brand sa unique, kaakit-akit at creative. Nangunguna niya ang mga Pilipino sa mga larangan ng mga arts, culture, new media at live events. Kaya lang, pinadapa ng COVID-19 pandemic ang mga kabuhayang ito.
At siyempre, hindi rin pwede mawala ang Build Better More program ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang Build Better More or BBM ay ang programa sa imprastruktura ng Administrasyong Marcos 2022 hanggang 2028. Pinalitan nito ang Build, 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 programa sa imprastruktura ng Administrasyong Duterte 2016 hanggang 2022. Ang mga sumusunod na infrastructure flagship project ay kinilala ng National Economic and Development Authority. Inaprubahan ng Administrasyong Marcos ang 194 na proyektong imprastruktura mula sa pampublikong sasakyan, energy, kalusugan, teknolohiya ng impormasyon, yamang tubig, at agrikultura. 77 sa mga proyektong iyon ay dinala mula sa mga nakaraang administrasyon, habang 123 ay bago at pinasimulan ng Administrasyong Bongbong Marcos. Ang kabuuang halaga para sa Build Better More program ay 9 trillion. Binigyan diin ng National Economic and Development Authority o NEDA ang papel ng Build Better More Infrastructure Program bilang isang katalista para sa pagbabagong panlipunan at ekonomiya ng ating bansa. Sa pagtutok sa paghahatid ng mga mahahalagang proyekto tulad ng mga expressway, tulay, paliparan, riles, daungan, telecommunication at iba pang mga panlipunang imprastruktura, magagawa nating makabuluhang bawasan ang gastos sa pagnenegosyo, palawakin ang mga pagkakataon sa merkado, lalo na para sa micro, small at medium enterprises, at isulong ang mataas na kalidad sa paglikha at pagbabago ng trabaho. Marami ang naiinip at nawawalan agad ng tiwala sa Pangulo. Oh boy! Kunting tiis lang, mga kapatid. Hindi naman agad-agad maaayos ang bansa nating ilang taong pinamunuan ng mga mapanglabis na leader. Kunting tiis lang at sa huli ay sabay-sabay tayong sasalubong sa masaganang bukas.